Cute. Super cute. Cute. Hi guys! First time ko talaga nakuhaan yung aming rabbit na umiinom dyan, no, sa ganyan. Kasi usually ang inuman nila is round lang na stainless tapos nilalapag lang sa sahig. Pero yung asawa ko ginawa niya ng ganyan, improvise. May hose yan galing dun sa galon ng tubig. Tapos yan, pag pinipindot-pindot nila yan, nakakainom na sila ng tubig. So ito na guys, January fourteen, twenty twenty-four. Pagising namin, yan. Tapos ng panganak ang aming rabbit. Hindi ko na naman nabantayan. Paano? Siyempre, madaling araw kasi siya nanganak. <laughs> So, siyempre tulog pa kami. Paggising namin, yan. Yan na ang aming nakita, guys. Tapos na siyang manganak na naman. Malinis na siya. O, ayan. Hi guys! Tingnan nyo, oh. Ang daming buhok ang hinugot ng aming rabbit. Kagabi pa kami nag-aantay o nag-aabang na magpapakita siya ng sign na manganganak na siya guys. Kasi pang thirty days na niya. Kagaya last year, thirty days lang nanganak na siya. So ayan, pagising namin ng umaga, ayan oh. Ang dami-dami ng buhok sa loob ng basket. Yung basket na yan, nakaready na yan dyan one week before mag thirty days na siya. Kaya ayan oh. Nagulat kami kaninang umaga, pagising namin, andyan na pala ang mga anak niya. This time guys, hindi pa namin makikita kasi ayan oh, ang dami-daming buhok talaga ang binunot niya ngayon. Ang puti-puti talaga ng buhok ng rabbit namin guys. So ayan oh, tambak ng buhok, wala kang makikita. Pero may nakikita akong gumagalaw-galaw dyan. Siyempre, namumula-mula pa. Yan, di ba? O, ayan, nanganak na siya. Malinis na rin siya. Kagaya nung dati nakikita pa namin na naglinis siya. Ngayon, hindi na talaga. Malinis na talaga siya. Yan, o. Maputi na talaga siya ulit. Wala siyang bahid ng dumi, <laughs> guys. Tingnan nyo. Ang puti-puti na niya. Pero, tingnan nyo naman, ang buhok niya, ang dami talagang bawas, lalo na dito sa front. Talagang tinanggal niya yung mga buhok niya at nilagay niya dyan, oh, sa basket na yan. Ayun, oh, yung parang may pink-pink doon. Yun, doon niya nilagay yung mga anak niya. Tapos, syempre, tinambakan niya ng mga balahibo niya. Yan, excited siya pag may tao. Hindi siya mapakali. Hindi siya mapakali. Siyempre, hindi mo pwedeng hawakan ang mga babies, lalong-lalo na pag ganyan. Bago pa lang. So, ayan, ang aming rabbit. Mayroong babies, pero syempre, hindi namin alam kung ilan. Kasi nga, hindi namin makikita dahil tinambakan nga niya ng kanyang mga balahibo. Dun sa dulo. As in, tambak na tambak ng balahibo niya. Ayaw niyang ipakita. <laughs> Pero sa susunod na mga days, makikita na namin yan. Kasi nagliliparan yung mga balahibo na yan pag malakas yung hangin. So, makikita na yung mga babies niya. As this time, hindi talaga makita, guys. Guys, oh, ang anak ng aming rabbit. Yan. Nakita namin may buhok-buhok na. Dahil syempre, tambak ng tambak ng buhok. Ayan. Uy, maliksi na nga eh, oh. Ala, maliksi na. Tatlong piraso lang.
One week na eh.
Tatlong piraso lang yung anak niya. Oh, pero malulusog, oh. Hmm.
Parang ang haba, mala, parang alala.
Tatlong piraso lang. Ang lalaki eh. Yan, oh.
Hindi katulad ng anak niya dati na may anim yun eh.
Oh. So, ito tatlo lang. Ang lalaki na, oh. Oh, lalaki na nilang tatlo. Ang bilis lang.
Sibuan mo ng ano yan.
nine P M, oh. Tingnan mo, oh. Gising na gising. Basta gabi, gising na gising sila. Ayan. Uy, bait, ba't nandiyan ka? Halika na, kain ka na. Kainin natin yung ating rabbit. Oh. Yan. Ganyan lang. Lalagyan mo lang siya ng feeds. Yan. Kain na siya. Hanggang bukas na yun ng umaga. Bait, ha? Huwag mo akong galitin. <laughs> Tingnan mo, oo, oo. Gusto na lumabas, oh.
Ang amoy nila pagkain.
Diba? Wala pang two weeks ang mga yan. Pero tingnan mo naman, oh, laki nila. Yan. Sige, bigyan natin ng ano. Ah. Kain na. Kain ba? Parang hindi eh.
Hmm. Kain yan.
Oops. Ayaw. Tingnan mo yung isa, oh. Umiiwas, oh. Tatago. Takot. Yan. <laughs> Tingnan mo yung isa, oh. Oh, oh. Gusto talagang umano yung isa, oh. Gustong kumawala, oh. Gustong kumawala yung isa, oh.
Hmm.
Nakain ba?
Mm.
<laughs> Ayan. Naamoy lang. Yun. Tingnan mo, ang cute talaga, oh.
Mm. Kamot ko namin nila eh.
Mm.
Kaya na pencil.
Mm. Mm. Sobrang cute!
Ayan, kagat na niya, kagat na niya.
Ang cute, cute!
Mm, kain na niya.
Mm.
Mm, kain. Yeah.
Mm.
Mm. Mm. May nakain na siya.
Nakain ba?
Mm, yan, kain na siya. Yeah. Ayan, kain na siya.
Mm, kumakain, oo, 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 kumakain, oo, galing!
<laughs>
Mm, galing, oh, kumakain na, oh.
Mm, laglag, matigas kasi.
Mm, galing, oh. Diba? Isa naka-stretch, stretch pa, oh. Mm. Cute. Super cute. Cute! Mm. Cute, cute. Mm. Good. Mm.